Sa araw na naman po na ito ng mga kaprobinsya ay nag-ayos po tayo ng ating LAN cable dahil po kahapon ay nag-ayos po kami ng aming device, no, na ikukunik ko po sa wifi nila nanay. Ang LAN cable ko pa na ito at ang aking device ay matagal ko na pong natago dahil hindi ko naman po nagamit at hindi ko po na ayos. At meron po akong modem na matagal ko na rin pong tinatago at hindi ko po talaga naayos to. Kaya tinago ko na lang po dahil baka pwede pang magamit to balang araw, no. Kaya kahapon ay dumating po yung aking kapatid kasama ang anak niya at ang aking bayaw, mga kaprobs. Ang aking bayaw po ay marunong mag-ayos ng mga sirang mga cellphone, kaya kung minsan may mga sira po kami mga cellphone ay sa kanya na po namin pinapaayos, no, at mura lang po yung labor niya po sa amin, no. Kaya kung may mga sira po kayong mga gamit dyan na pwede pong mapaayos nyo ay pwede nyo pong i-contact sa akin o message lang po kayo. Ipapaayos po natin sa kanya, mga kapro. Kaya pagdating po nila kahapon ay tinanong ko po siya kung marunong siyang mag-ayos ng aking device, no, na ikukunik ko po sa wifi nila nanay, at yun niya po, tiningnan niya at pinayos ko po sa kanya. Yung una po muna niyang inayos ay ang aking modem, no, na ikukunik po namin sa wifi nila nanay, kaso lang hindi po talaga niya maayos to. At sabi niya sa akin ay bumili na lang po ako ng router, kaya naisipan ko pong ilabas yung aking device na i-connect po namin sa wifi nila nanay, at nagulat po siya dahil meron po ako nito. Sabi ko sa kanya matagal ko na po itong tinatago at ngayon ko lang nilabas dahil baka mapakinabangan pa. Kaya yun, pagkabit na pagkabit niya po ay kumunik na agad at yung aming signal po ay lumakas na. Ang device po na ito ay repeater, no, na pwedeng i-connect doon sa wifi nila nanay, kaya lalong lumakas po yung signal namin. Mura lang po yung bili ko nito sa Shopee dati, mga kaprobs. Siguro mga nasa 2 taon nang nakatago ito sa akin, no? At ngayon ko lang po ito nagamit. Pinalitan ko na lang po yung pangalan ng repeater at ng password po para hindi po agad matrace. At sa mga nagbabalak pong bumili nito ay mag-message lang po kayo sa akin, baka matulungan ko kayo kung saan po pwede itong ma. At hindi ko na rin po pala nabidyohan yung pag-ayos po namin kahapon dahil nagmamadali na po kami. Dahil na-excite na rin po siguro ako na maayos ito ng mga kaprobs. Kaya pagkatapos po namin i-connect ito sa wifi nila nanay ay hinayaan ko na lang po muna. Dahil gabi na ay pagka umaga ko na lang po inayos yung wiring niya dahil nasa 40 meters po yung LAN cable ko, mga kaprobinsya. Sobrang haba po ng wiring na ito, no, kaya sulit na sulit po talaga siya dahil murang-mura lang siya sa Shopee, mga kaprobs. At yun nga, solved na po yung aking problema sa mahinang internet ko po dahil naayos na po ng aking bayaw yung aking internet, mga kaprobinsya. Kaya sa susunod po na buwan ay mag-ambag na po ako ng bayad kila nanay para tuloy-tuloy po ang aming koneksyon sa internet. At para po hindi rin po naman sila mahirapan sa mga bayarin buwan-buwan ng mga kaprobinsya. Kaya kung kayo po ay nahihirapan din at mahina ang inyong internet ay mas mabuting mag-search muna po kayo sa YouTube. Baka po may maitulong. Laking tulong po talaga ng YouTube, no, dahil Hindi mo na po kailangan pumunta or maghanap ng mga mag-ayos ng iyong internet dahil paniguradong may babayaran ka na naman po na labor dyan, no, mga kaprobinsya. Kaya advice ko po muna sa inyo ay mag-search po muna kayo sa YouTube bago po magpaayos ng inyong internet. At yun nga, kontento na po ako dahil malakas na po yung internet namin dito sa bahay, no, at makapag-vlog na po ako ng aking mga content dito sa YouTube at sa Facebook, mga kaprobinsya. Kaya wala pong imposible kung tayo po ay nangangarap at may pangarap po tayo sa buhay, mga kaprobinsya. Kaya hanggang dito na lang po muna ako. Maraming salamat. Bye-bye!